Tumataas ang temperature sign sa highway driving. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may naitag na naman sa aking question, ano? At tumatakbo daw siya ng mga eighty to one hundred kilometers per hour sa highway, eh bigla na lang nag-blink yung red temperature sign niya at ano daw ba yung posibleng problema ng inyong sasakyan? Well, normally, kung napanood niyo yung mga previous vlog ko, sa stop and go situation, dun tumataas yung temperature. Pero dito sa instances na to, eh nasa highway, kumbaga mabilis yung takbo niya. So kahit walang auxiliary fan motor, eh dapat hindi tumataas yung temperature. Pero yung sa kanya, ano, tumataas. Pero ang unang question ko dyan is, ah, okay ba o na-change oil ba ng proper yung iyong sasakyan? Kasi baka mamaya wala naman palang problema sa cooling system, eh yung makina mo wala na palang oil, no? Kasi part din yun ng pag-cool ng makina, no? Kung na-change oil ba yan regularly. Pero yun, sige, sabihin natin na-change oil siya regularly, okay yung oil niya. Ang isa sa mga pwede nating i-check dyan, number one is yung coolant, ano? Gaano ba ay yung level ng coolant? Kasi kung nasa low yan, mas okay, dagdagan mo, then i-test mo ulit. Now, kung wala naman dun sa coolant, okay yung coolant, ah, isa sa mga pwede nating i-check dyan is yung ating radiator cap. Baka naman sira na yung iyong radiator cap. So maganda, tanggalin mo, then i-check mo yung gasket kasi baka yung gasket is, ah, sira na, so nag, ah, ano siya, nag, ah, kumbaga lumalabas na yung pressure do sa gas, do sa radiator cap. So kaya nag-o-overheat, ano. Then yun, i-evaluate mo rin yung iyong coolant. Baka naman kalawangin na yung iyong coolant, no? Kasi kung kalawangin, kalawangin yan, pwedeng may problema ka sa water pump, okay? Kumbaga yung iyong water pump is kinakalawang na, pwedeng kulang na yung ngipin niya, kaya hindi na siya makapag, ah, pa-circulate ng maayos na coolant. Or pwede rin naman yung iyong radiator is, ah, clog na, kaya kumbaga hindi na lahat ng pin ay gumagana, kaya nag-o-overheat yung iyong sasakyan. So i-evaluate mo yung coolant mo, kung medyo kalawangin, well doon, yun yung mga dal-, mga paghinalaan mo. And lastly na pwede mong paghinalaan dyan is yung iyong thermostat. Baka naman hindi na siya nag-o-open properly, baka naman half na lang yung open niya, no? Kaya na nagkakaroon ka ng problema sa cooling system mo, no? So yun mga paps, no, yun yung mga pwede mong i-check kung sakali man, ano. Medyo dinidisregard ko yung auxiliary fan motor kasi sabi nga mabilis yung takbo, eh yung kumbaga nako-compensate nung, nung nasasalubong mong hangin yung auxiliary fan motor. So dapat, ah, kung auxiliary fan motor kasi yan, usually sa stop and go situation, dun siya magkakaroon ng problema. Pero yung sa'yo kasi highway driving, malakas yung na, nasasalubong yung hangin. So, ah, medyo disregard ko yung auxiliary fan motor. So yun mga paps, no, yun yung mga dapat yung i-check if ever man na tumataas ang temperature ninyo on highway driving. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.